Malagkit na may kamote na may gatas at gata. Tara guys, ang sarap-sarap guys. So itong video natin ngayon guys ay ito ang lulutuin natin. So ayan guys, mayroon tayo ditong uh, malagkit na pinalambot ko na siya. Ayan, nilagyan ko ng kamote at ayan na, gata. So ayan, nagtunaw lang akong gata na yung powder na gata yun. Yun ang dinagdag ko kasi wala naman akong gata na as in gata sa atin na yung nyog. So ayan lang ang ginawa ko. So mikos-mikos lang natin guys. Yun na. Ganyan lang, halo-haluin lang natin hanggang mag-mix siya. So ayan, halo-halo, halo-halo. Kasi pag hindi rin natin nahahaluin yung sa ilalim masusunog. Although mahina naman yung apoy niya, pero kailangan talaga nating i-mix. So ayan na guys. So sinaing ko yung kamote, saka ko siya hiniwa-hiwa na maliliit at pinakuluan ko yung malagkit ng separate, saka ko siya hinalo nung malambot na yung malagkit. So ayan. Magdagdag ako ng condense. So hindi asukal ang nilagay ko nito ay condense. So ayan guys, imikos-mikos na naman natin para maghalo ang lahat at pareha silang mag uh, pantay ang lasa. So mikos-mikos lang. Mix-mix lang natin guys ang ating ano to, malagkit at kamote na ang sinaing ko yung kamote. Tapos hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Saka ko sa hinalo dito. So ayan. Mix lang natin. At lalagyan ko siya ng pangkulay. Ito may pangkulay tayo na red. So ayan. Lalagyan natin siya ng kulay guys. Ayan. Nagkulay na siya guys. Siya nga. Red ang nilagay ko, hindi green, hindi yung pandan. Ayan siya guys.
Nakakaakit na siya tingnan guys. Tukso, layuan mo ako. Ayan na guys, ang ganda na ng kulay niya. Ngayon, magdagdag tayo ng milk. Tayo ng milk. Meron ako dito long life milk. Yan. Idagdag ko rito. See? What a nice. Hmm? Yummy, yummy. Ayan na guys. Ready na ang ating malagkit na may kamote. Ayun o. Oh. Ganda ng kulay guys. Diba? Hmm.
So, ayan na guys, ready na ang ating malagkit na may kamote na binigyan nating twist. Thank you for watching guys!